Ang high-tech na talaga sa ibang bansa, ano?
Oo naman, kulot. Matagal na yan silang high-tech. Tayo lang naman ang naiiwan eh. Ano na naman yung inimbento nila?
May napanood kasi ako sa social media. Galing Japan yun. Hindi na kailangan ng mga otoridad or mga pulis na para mahuli nila ang magnanakaw. Gumawa sila ng robot. Ang galing manghuli ng magnanakaw, pre.
Ay talaga? Ang galing naman. Alam niyang manghuli ng magnanakaw.
Tapos nagustuhan ng China. Hiniram. Yung president nila, bilib na bilib. Wala pang tatlong minuto. Tatlo na kaagad ang nahuling magnanakaw.
Wow, talaga?
Tapos hiniram sa Amerika. Sinubukan doon. Wala pang sampung minuto. Lima na kaagad ang nahuling magnanakaw. Kaya pinag-aagawan sa mga ibang bansa. Sa U S, sa Singapore, sa Malaysia. Ang galing ng robot na yun.
Bagay yung robot na yan dito sa atin, kulot. Dahil maraming magnanakaw.
Hiniram din yan dito sa Pilipinas.
Ay talaga? Asa na?
Eh ang problema, pre, pagkalapag pa lang sa eroplano, yung robot nawala, ninakaw.